Paparamdam na sila. Ayan na. Bilang isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oh!
Oh!
Oh, alam na alam mo ah. Ay, hindi.
Ay, hindi. Tigil.
Oh.
<laughs> Oy!
Ano?
Aba!
Oh. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Oh! Aba!
<laughs>
Aba, ito na.
Ang dami.
Bawa ka, bawa ka. Yan, oh!
<laughs> Talaga naman.
Bumalik na naman. Ito na naman. Dumating na naman.
Eto, isa,
Ha?
dalawa, tatlo. Good morning.
Ay, kita.
Welcome to my office.
Bye-bye. Basta
Actually, hindi ko office ito dahil dagat ito, ibang environment.
masyadong nagbubulat sa akin kita.
At ito yung unang pagkakataon na pumunta ako dito sa Punta Fuego. Kasama ko ang isa kong iniidolo pagdating sa pangangawil. Dati pinapanood ko lang ito, ngayon kasama ko na. Si Kabangka.
Yun, good morning mga idol. <laughs> Yan.
<laughs> Si 2gleg TV. Matagal ko na siya pinapanood. Ang hilig niya pangangawil. Iba-iba. May taw-taw na tinatawag. Ngayon daw, ang gagawin namin, mamamain eh, yung parang alamang. E di, sabi ko, sige, sasabayan kita kung anong gagawin mo, manonood lang ako sa'yo. <laughs> Ito talaga ang hilig ko. Kung ako ay nangangawil sa ilog, mas hilig ko ang dagat.
Dagat.
Paborito ko talaga ang dagat. Wala lang akong choice. <laughs> Pero ngayon, dahil nandito ako sa Nasugbu, talaga sinadya ko na si Kabangka. At sana makahuli kami.
Yun.
Ito, paalis na kami. Andito ang kanyang ito kanyang sasakyan.
Ay, mga kabisnes, kanegosyo.
Ah, si Kabisnes ando, sasabay din daw. Kikita na kami sa laot. <laughs> Yun.
Kasama ngayon si kabisnes at kanegosyo.
Ano bang expected na mahuli natin ngayon? Anong isda?
Mga sana makakunti ng mga salay-salay.
Salay-salay.
Alumahan.
Okay.
Kung ano man ang madala, mga tuktukin. Sari-sari din, talakitok.
Sige.
Oh, yun. Mas maganda kung makarami tayo ngayong araw na to.
Panonoorin kita. <laughs> At ang panahon ngayon, makikita nyo makulimlim.
<laughs> Iba.
Alanganin lumaot tayo ng malayo. Delikado. Ang masasakyan kasi natin medyo maliit lang kasi sabi ni... Oh, sarap talaga ng pakiramdam pag nasa bangka ka. <laughs> Napakasarap pagka na ikaw nasa laot. At ang pinakamasarap pag may inaahon ka, kahit magsisigaw ka, kahit magsasayaw ka, yun ang pinakamasarap na parte ng isang mangingisda. Ang sarap ng pakiramdam. Hindi mo kayang ipaliwanag. Hindi mo alam. Lahat ng problema mo, malilimutan mo pag ikaw may inaahong isda. Kaya napakasarap ng pangangawil. Yo! Let's go! <laughs>
Good morning!
Wakas, nakasama ko rin si Tugleg TV. <laughs> Sana marami kayong mahuli. On the way tayo ngayon at Twin Island, nasa harap natin. Yan, tinatawag na Twin Island. Dito tayo sa Fuego Point, Punta Fuego ng Nasugbu. Andito yung Tali Beach. Andun yung pinaka-lian. At sa harap natin, tutupukin natin Fortune Island, Lubang Island, yung sa harap. Pero pansamantala, hindi raw tayo lalaot. Dahil nakikita ninyo, ang ating, ang kaulapan natin, medyo madilim. Alangan lumaot tayo, maliit ang sasakyan natin. Delikado baka abutan tayo ng subasko. Pero dito pa lang, sabi ni Idol, Idol Tugleg, marami na tayo makahuli dito. So mamamain tayo ng alamang. Idol, saan kayo kumukuha ng alamang?
Yung sa amin sa hanggan, nasa Cavite pa yun.
Ah, meron sila doon? Ah.
Sa nagkagaling Marina, Malabon.
Oo. So makita natin kung paano nila hinuhuli yung isda sa pamamagitan ng alamang. Parang may supot yun eh. Ah, napapanood ko lang yun, hindi ko pa nasusubukan. Ang hilig ko kasi talaga, handline fishing. Papain na ng hipon, lalaglag. Pero ito, alamang ang gagamitin natin. Titignan natin kung gaano kabisa. At yun yung ginagawa nilang paraan, malalaman natin. Sana marami tayong mahuli.
Wala tayo ng sinyal.
Sige. So, humahanap lang tayo ng pwesto rito. Tinitingnan niyo yung mga coordinates. Yung tinatawag ng mga mangangawil dito, senyal. Coordinate ng bundok. Coordinate ng mga lugar na yan. Pinagtatama-tama nila yan. Ang tawag nila do sinyal. Sa madaling salita, coordinates. Yun ang ginagawa nilang guide para malaman nila kung nasa pwesto na sila. At napakaganda ng panahon ngayon dahil bukod sa sumisikat, umuulan. <laughs> Okay lang ako rito. Okay lang ako. Oh. Enjoy ako habang nababasa. Maganda panonoodin ko ngayon dahil live. Live tayo manonood ngayon kung paano ginagawa ni Tugleg ang kanyang panghuhuli. Napapanood ko lang kasi siya. Way back, bago pa ako magsimula ng YouTube, pinapanood ko kasi sila eh. At yun talaga ang hilig ko. Kung ako'y nangangawil sa ilog, mas hilig ko ang dagat. At kung nakakita ninyo, may bangka naman ako doon sa Lian, sa Lumanyag. Kaya lang, maliit yun eh. <laughs> At ako'y madalas nasa Laguna na, kaya hindi ko na naasikaso. Kaya pagbalik ko rito, kinontak ko agad si Tugleg. Sabi ko, baka pwede makasama. At ayun. Talaga, <laughs> idol ko ito. Hindi ako nagdalawang salita nang makita niya yung chat ko eh. Oh, tumawag agad sa akin. Kasi pinakausap ko siya doon sa isa kong kaibigan. And then tinawagan ako.
Ito ika, si Togleg. Kung gusto mong sumama. Ay, sabi ko, syempre naman ako, matagal ko na <laughs> gusto makasama dyan eh. Kaya ito na kami sa tapat ng Punta Fuego dito sa Nasugbu, Batangas. Napakagandang spot. At ito yung kanyang favorite spot na pinupuntahan madalas. Hindi lang ito, hindi lang nga tayo makalayo dahil masama ang panahon ngayon, may low pressure tayo. At kung matatanaw nyo sa kalayuan, sa laot, eh, masama ang panahon. Pag inabutan tayo, maliit ang bangka natin, delikado. Kaya dito lang tayo. At ang sabi nga niya, maguhulog siya ng ano, yung may pasabog, parang alamang na pamain. Malalaman natin kung gaano ka-effective yon. So live, mapapanood natin ngayon si Togleg TV. Abangan ninyo. Idol, sagad ba sa ilalim?
Ah, sagad.
Ilang di pa ang lalim nito?
Ito mga nasa 12, 15.
12, 15.
Oo, dito malalim na.
Ah, babaw lang.
Babo lang to.
Sasarapan. 12 hanggang 15 di pa. So hinihintay niya lang sumabit. Batuhan nito, idol, ano?
Ano ba to?
Ah, okay. So mahalaga na nakasao tayo.
Ito, na natin yung sinyal. Wala yung sinyal. Wala, subukan lang natin dito.
Ito yung pinaka, ano, pinaka SOP ito. Pag ikaw ay nangangawil, dapat nakatali ka. Dahil pagka <laughs> agos-agos ka, delikado baka mamaya ampas ka. Alamang, pinong hipon yan ang pinapain nila.
Oh, ito na yung bahay natin.
Ang mahuli natin dito ay,
Mga salay-salay, lumahan, mga tuktukin, burara, tirong.
yun. Papanood natin ang mga diskarte ng mga mangangawil dito.
Mga idol, at ito lang, ang kalaban lang dito, inip.
<laughs>
Pag ikaw ay mainipin, hindi ka pwede.
Ay, hindi ka pwede mangingisda.
Dahil dito, hihintay mo talaga yung higit.
Oo.
Kaya minsan pag ikaw ay mainipin, wala, mga isang oras wala. Yung pala, parating na yung mga isda bago pa lang sila Oo.
Parating na, oo. Ganyan dito sa laot. Alam na alam ng mga mangingisda yung huwag kang basta-basta mainip. Patience is a virtue. Number one, patience talaga. Hindi ka magiging effective na mangangawil kung wala ka pasensya.
Oh, yeah.
Ito yung kanyang ano, yan yung supot na tinatawag.
So ito yung supot.
So yung supot na yan, lalagyan nila ng pamain.
Yan na. Yan natin dito. Saka natin nilaglag.
Oo,
Problema lang ngayon, medyo maagos. Ayan. Pero minsan, diyan matakaw ang isda. Pag yung medyo may agos, kalat ang pain.
ay, oo, kasi kalat na kalat yan eh. Kalat na kalat.
So yan, atabang natin.
Oh, lakas nga ng agos, oh. <laughs>
Ayan, agos oh. Pansin natin oh. Yan. So lumapat na. Angat lang natin bago natin isabog yung alamang.
So, yun. So, pagpatak niyan sa baba, ang mangyayari, yung naka-invert kasi yung ano niyan eh, yung pinakasasalakot niya, yung pinakasupot. Pagka dumating sa baba, hihilahin mo na ng kaunti, mababaliktad niya, malalaglag na yung mga alamang. So, yun yung ngayon kakalat doon. At pagka kumalat yan, dadapo na yung mga isda. Tabay lang tayo.
So, hintayin natin.
Sabugan muna natin, tapos angat lang uli natin para maraming maipon agad sa ilalim na pain.
Oo.
Yan. Kasama rin dito si Pare Atong.
Oo.
Kasama din natin niya, idol.
Ayun, <laughs> isa sa mga kasama na yun nga Togleg.
Ah, hindi makita sinyal. <laughs> Hindi daw makita sinyal, kaya umano siya dito.
<laughs> Iba na ang may gadget eh.
Kaya nga.
So yun, ganun dito. Hindi ka aasa agad na may mahuhuli. So papainan mo ulit. Magsasabog ka lang muna, magsasabog.
Sabog, hintay ka lang ulit.
Ang purpose natin, mag-attract tayo ng maraming isda. Pagka ang isda kasi nakita nila may mga pagkain, parang marites yan eh. Mamamalita tayo, doon ka may pagkain. Punta tayo doon. Hihintayin mo lang. Eh, may huli na! <laughs>
Ito na mga idol. Paramdam na.
Yun! <laughs> Tiyagaan lang yan eh.
Ito matagal. Marami-rami tayo na isabog na. Bago tayo na bagting.
Yun.
Ayun.
Yun, yun.
Salay na idol.
Yun. Yan tinatawag na salay-salay.
Salay. Yan.
Naungol-ungol pa siya oh.
Yan. Ay. Nakapakas na tayo. Sa ating buhayan.
Ayun, buo. Bubuksan na natin aquarium.
Yan.
Lilevel lang naman yan, ano?
Level lang sa bangka.
Okay. Galing.
And down.
May alaga na tayo. <laughs> Panay-panay na ito. Kasi pag may kumagat na yan na yun. Tatapo na yan.
Kaso lang maulan. <laughs>
Masaya. Mas mahirap pag mainit.
Laglag ulit tayo, laglag. Ayun, tayo natin.
Okay. So, tinatawag din ng palaboy ito.
Ito.
Maglalagay sila ng ano, yung nahuli natin isang salay-salay, babargain niya ito.
Parang tukba din yun sa iyo.
Oo.
Tukba.
So, palaboy.
Nakaawil lang siya.
Malalaking isda ang mahuli natin dito once na sinwerte tayo.
Sana, kapagting tayo ng malaki. Ito kagandahan dito, pag tayo may buhayan, talaga makakapag ano tayo ng isda.
Oo.
Yan.
Yun. Ano mga nahuli dyan pagka sinwerte ka?
Pahabila, tanigi, dorado, isang talakitok,
Mm-hmm. Buhay kasi siya eh.
buhayan.
Maganda.
So dalawa yung kawil natin.
Oo.
Dalawa, tapos stainless yung ganyan siya, may stainless din.
May cable siya na ano.
Yan.
Ganyan lang.
Ano lang yan.
Okay.
Tapos ako natin yung area. Yan, maghanap ng taligi.
Yo!
Yan, buhay yan. Habang tayo naghihintay ng higit, kaawil yan, nakapalaboy.
Oo.
Sana, makadali tayo.
Sana makadali ng malaki-laki.
Malaki-laki, para mas maganda ang ating laot ngayon.
Ang kagandahan. Napakasarap ng pangangawil kasi ano yan eh, parang doon mo malalaman yung level mo kung gaano ka kagaling, kung paano mo naisahan yung isda.
Oo.
Alam mo, pag ikaw yung mangingisda, pag ikaw mahilig sa pangangawil, meron kang isang bagay na hindi maipaliwanag basta-basta, na napakasarap sa pakiramdam, na maghahagis ka ng kawil mo, papainan mo, tapos makakahuli ka. Yun yung ultimate na experience na hindi kaya paliwanag. At sa mga mangangawil, yun ang pinakamasarap na experience, yung pangangawil, pag nakakahuli ka. Strike 2!
Mga idol. <laughs> Oo, ito na.
Strike 2 na si Tugleg! <laughs> Galing!
Nagpaparamdam na sila.
Ayan na! Yee! Ayan na, ayan na, ayan na!
Yan na. Parang luwig ko, idol.
Ha?
Parang dalawa o ilalim.
Ah!
Nararamdaman ko eh.
Ba?
Oo. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oh!
Oo.
<laughs>
Diba?
Woohoo!
Diba? Silong na mga idol.
Ayan na! Isa! Dalawa! Apat!
Lima idol.
Lima!
<laughs>
<laughs> Woohoo! Ayan na!
Diba?
Woohoo!
Experience mo. <laughs>
<laughs> Galing, galing!
Yan.
Lima, oh!
So, sana wag magbago ang higit dahil minsan, pag may dumating na malaking isda, nawawala yan.
Oo. Ah, oo, ganun.
Pag may nangahalab sa ilalim, nawawala sila pero nabalik naman yan.
Oo.
Yan. Tuloy-tuloy tayo.
Galing! Kung nakakahuli ka, makakalimutan mo lahat ng problema mo. Kahit ikaw nagugutom, kahit ikaw inaantok, napapagod, baliwala yan pag nakakahuli ka. Limot mo lahat yun.
<laughs>
<laughs> Idol, anong oras ang pinakahigit talaga ng isda? Lahat na, lahatin na natin, lahat ng uri ng isda.
6. Yan, sisimula na yan.
Alas 6 ng umaga.
Oo, umaga. Paspas na yan.
Hanggang ano oras yan?
Minsan nawawala yan mga hanggang alas 8 yan, alas 8.
Oo.
Tapos pag ano, hintay mo lang kung siya, babalik ulit yan. Iikot na ulit yan.
So yung sinasabi niya hintay ng higit, instinct ng isang mangangawil yun. Hindi mo basta-basta matututunan niya kung ikaw eh walang tiyaga. Yung sinasabi nila, yung mga language ng mga isda, hihintayin mo yung kagat nila, aalamin mo yung oras, yung sinasabi ni Tugleg na maghintay ka lang.
Iba, iba.
Minsan mawawala, minsan babalik. Alam nila yun. Yung kasi yung tinatawag na ano, instinct. Hunter's instinct ng isang mangangawil. Ayun, yung tinatawag nilang halab. May huli. Kaya lang, hinalab ng malalaking isda. Putol.
Hinalab. Putol yung ano. Ito yung kawil niyan, eh. Nandito yung isda. Hinalab, yan na, naputulan tayo.
So yung halab na tinatawag nila, yun yung mga lalaking isda. Yung silyo, asugon, yung barakuda, tanigi.
Tubo, torsilyo, tanigi.
Yan yung mga humahalab dito. Ayun.
Kaya pala nawala yung ano, hindi nawala yung higit. Eh, umiikot ng malakas ilalim.
Ayun. May monster sa ilalim, guys.
Sa ulit tayo ng panibago.
Ramdam na ramdam mo pagka hinihigit mo, biglang gumaan,
Biglang gaan.
putol. <laughs> So, assemble ulit tayo.
Symbol tayo na.
<laughs> Gagawang panibago. Makikita ninyo eh. Tela lang ito, yung crystallite na tinatawag. Kaya lang, nabawas ay kalahati.
Kalahati. Andun yung higit, andun yung isda eh, sa kalahati. <laughs> Napugot yun sa ating ano eh.
Ang dami niya mga pamalit. Huli na naman. Ano kaya ito?
Medyo matagal-tagal tayong na hindi nahigit at gawa ng halab.
Ano ito?
Ay!
Uy! Ano yan?
Burara!
Burara.
Oh, burara na. Ayan, burara.
Oh, bagong enroll. Bagong lipat kami ng bagong spot. Medyo nawala ng halap doon. Nawala ng laway doon. Marami daw halap sa ilalim eh, kaya tumakas na yung mga isda. Lipat kami. Ayun, kalalaglag lang ako. Meron agad. <laughs>
<laughs> Bagtay na agad tayo.
Oo.
So mga burara ito, burara.
Burara.
Oo.
Burara ulit.
Yun.
Oh, alam na alam mo ah. Ay, hindi.
Ay, hindi. Tigil. <laughs> Isdang tigil.
Oo.
Kaya barkada ng burara ito.
Oo.
Yan.
Yun.
Meron agad.
Huli na naman oh.
Oo, meron naman.
Huli na naman.
Yun. Ba?
Puti.
Puti. Parang salay-salay, idol. Oy.
Ano?
Aba.
Oo.
Woo! Aba.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. <laughs>
Aba, ito na. <laughs>
Ang dami.
Bawa ka, bawa ka. Yan.
<laughs> Talaga naman.
Oh. Dumating na naman. Ito na naman. Dumating na naman.
Eto. Isa.
Isa.
Dalawa. Tatlo. Apat.
Apat. Wow.
Lima.
Lima.
Anim.
Anim. <laughs>
<laughs> Dami. Oh. Dami.
Kababaksak lang. Kababaksak lang yan. <laughs>
Natapatan natin. Ay, huli na naman.
Ayo, salay-salay.
Yeah. Isa.
Ang piraso. Ah, dalawa.
Dami.
Oh, may kasama.
<laughs> May tropa.
May bonus. <laughs>
<laughs>
Talaga.
Hindi pa.
Oh, may kasama pa ito ko.
Okay.
Yan.
Meron na naman.
Nandito na idol. Sige.
Burara na naman.
Burara. Pansigang.
Alam nila, no? Alam nila. Hindi pa nila nakakita eh. Alam na agad kung anong iyaw.
Burara eh. Oh, burara nga.
Burara nga, oh.
<laughs> Burara nga.
Burara ulit.
Burara. Ayun. Ba,
Panay-panay na.
medyo parang nagpaparamdam na ulit sila.
Panay-panay na ito. Dalawa.
Dalawa. Tubig.
Dalawang burara. Patay. <laughs> Yun.
Yan na.
Yan na. Ayan.
Burara lang tayo.
Dami na, oh.
Kakaipon din na.
Panay-panay na ang huli natin.
Burara.
Burara ulit.
Yan na.
Oh.
Oo.
Oh, malilibang ka sa pag... Yan.
Oh.
Burara ulit, oh.
Burara.
Burara ulit, oh. <laughs> Panay-panay na yan, ah. Uwi na kami! <laughs> Let's go home!
Oh.
Successful ang ating hunting ngayon. Marami tayong nahuli. Uwi na tayo. Malapit lang kami sa tabihan, oh. Of course, bibigyan natin si Kabangka. Kabangka, para sa'yo.
Ayun.
<laughs>
Ay, maraming salamat idol sa ano. Malaking tulong sa pagdadagat to, sa laban sa init.
Yan.
Thank you, thank you.
<laughs>
Yan.
Inulan na tayo.
Ay, na naman ulan.
Ah, eksakto. Dito na kami. Ito mga huli natin, oh. Ayan, oh. Sariwa, oh.
Ayos na.
Ayos.
Ingis-ingis ano, presa-presa.
Buhay na buhay.
Tabi na tayo yung iba.
Idol Togleg, maraming maraming salamat sa pagkakataong sinama mo ko sa iyong adventure.
Yun.
Mga salay-salay ang mga huli natin eh. Kasi nung pumunta ako rito, talagang gusto kong ma-experience yung panguhuli niya ng lapu-lapu.
Mga lapo-lapo.
Ah, talagang sarap nun.
Mm.
Pero ngayon, dahil nga masama ang panahon, hanggang dito lang kami sa tabihan. Pero ang dami naming huli ah. Pakontian pa si Idol doon, pero para sa akin eh, sapat na yun.
Oo.
<laughs> At very good, nakita ko yung style nila na pangangawil, yung pakaskas na tinatawag, may pain.
<laughs> Oo.
Ngayon ko lang na-experience yun.
Mm, kaya nga.
At sabi ko nga kay Idol, si Kabangka, huwag niyo kalilimutan i-subscribe ang kanyang channel. Lalagay ko sa description, lalagay ko rin dito.
Maraming salamat.
Panoorin niyo, Togleg, si Togleg TV.
TV. Yeah.
Dito sila sa Barangay Balaytigue, Nasugbu, Batangas. Actually, matagal ko na siyang kakilala, pero ngayon talaga nagpursige ako na hindi pwedeng hindi ko makasama ito sa kanyang adventure.
<laughs>
Hilig ko kasi ang pangangawil.
Oo. Talaga.
Kaya, Idol, Kabangka, paki-shoutout yung mga nanonood sa atin.
Ayan, shoutout sa lahat ng mga viewers ni Idol Albert sa Adventure TV yan at patuloy niyo ang pagsuporta. Siyempre sa aking channel, paki-support din po Togleg TV yan.
Oo.
At siyempre maraming salamat kay Idol at idol ko rin to eh. Pinapanood ko talagang ano eh.
Sa akin ang karangalan.
Oo.
<laughs> Sa akin ang karangalan.
<laughs>
Isang karangalan na mapasama ako doon sa kanyang mga adventure.
The best.
Diyan yung kanyang bangka. Oh. Dati tinitingnan-tingnan ko lang ito. Eh. Sana makasama ako. At least, natupad.
Yeah.
Maraming maraming salamat, Idol.
Maraming maraming salamat din sa nakasama sa Thank you.
Salamat. Yun. Oh. Thank you. Thank you very much.
At maraming salamat sa lahat ng mga viewers dyan, mga siyempre sa mga OFW.
God bless.
Yan.
Yun. <laughs>
Pati kayong sumuporta sa amin sa walang sawang ninyo.
Shout out sa inyo lahat. Suportahan natin ang mga local vloggers. Nagpupursige na ipakita yung kagandahan ng environment.
Ayun.
Ipakita na kahit sa simpleng paraan, pwede tayong mag-enjoy.
Mm.